Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Jose Maria Alcasid. Ngayong araw ay ihahatid ko sa inyo ang medyo kakaibang pagtatanghal bilang pagpapatuloy sa paksang aking inilahad noong nakaraang episodyo tungkol sa Mahal na Birhen ng Mabuting Tagumpay. Ibabahagi ko sa inyo ang aking personal na karanasan nung ako'y naglakbay sa Quito, Ecuador noong 2001, 2001 at 2013, 2013 upang magbigay pugay sa mahimalang estatwa ng Mahal na Birhen ng Mabuting Tagumpay. Kaya huwag bibitiw at alamin ang ilang pang kamangha-manghang mga istorya tungkol dito. Noong ako ay unang nakatungtong sa lungsod ng Quito sa bansang Ecuador noong taong 2001, maganda ang aking unang impresyon dito. Ang mga mamamayan ay konserbatibo at ang mga kababaihan ay kalimitan nakapalda pa at di ko matandaan nakakita ako ng mga nakapantalon. Ang klima ay malamig dahil sa kataasan nito tulad ng Baguio, ngunit di hamak na mas mataas ito sa altura ng 2,850 metro o 9,350 talampakan. Manipis din ang hangin at sa mga unang araw ay tila hinahapaw ako kaagad na siya rin namang nararanasan natin kapag tayo umaakyat sa Baguio, di po ba? Mararamdaman mo ang katolikong kapaligiran sa sentro ng lungsod kung saan matatagpuan ang magagara at naggagandahang mga gusali at ilang simbahan na pag-aari ng iba't ibang mga relihiyosong orden ng Dominikano, Jesuita, Franciscano, Agustino at Mercedario at iba pa. Tinaguri ang tabernakulo ng Timog Amerika ang Quito dahil dito. At maraming istorya ng mga himala at tradisyong Katoliko ang aking napag-alaman sa paglalakbay na ito. Ang isa ay tungkol sa imahe ng ating Panginoon sa loob ng simbahan ng mga Agustino. Ayon sa istorya, ang may isang lalaki na nagsumamo sa ating Panginoon upang siya ay matulungan sa kanyang pangangailangan. Ang estatwang ito ay nakaupo ang ating mahal na Panginoon at tumugon ang estatwa at sinipa ang isang suot nitong sandalyas na pilak patungo sa lalaki. Nagpasalamat ang lalaki at dali-daling dinala ito sa bahay sanglaan kung saan siya ay pinagsuspetsahan kaagad na ninakaw niya ang sandalyas. Tinawag ang mga autoridad at nakulong siya at nahatulan na mabitay.
Bilang isang huling kahilingan, nakiusap siyang bumalik sa simbahan upang magsumamo muli sa ating Panginoon. Sa harap ng autoridad at kaparian na nandoon bilang testigo, nagreklamo siya kay Jesus na imbes na matulungan siya ay ipinahamak pa siya. At ano naman ang itinugon ng ating Panginoon sa kanya? Sinipa niya ang kabilang pares na sandalyas para sa lalaki. Ito ay namalas ng lahat na namangha sa kanilang nakita. At isang dokumento ang isinulat bilang patotoo sa nangyaring ito. Patungkol naman sa imahe ng Mahal na Birhen ng Mabuting Tagumpay, ito ay nililok ayon sa tagubilin ng Ina ng Diyos nang siya'y nagpakita kay Madre Mariana de Jesus Torres. Nais ng Mahal na Birhen na kasinlaki niya ang sukat ng estatwa kaya ibinigay niya ang kanyang sinturon kay Madre Mariana upang sukatin siya. Ang eskultor na kinontrata ng mga madre ay ang Espanyol na si Francisco del Castillo. Ayon na rin sa tagubilin ng Mahal na Birhen, pinangalanan niya mismo kung sino ang eskultor na dapat lumilok sa kanyang imahe. Sa huling yugto ng paglililok, nilisan ng eskultor ang Quito upang maghanap ng pinakamahusay na mga pintura na di niya makita sa lungsod. At ito'y gagamitin niya para sa huli at pinakamaselang hakbang ng huling patong ng pintura. Noong gabi bago ng kanyang pagbabalik, ang rebulto ay natapos, pininturahan at binago sa isang iglap ng mga arkanghel na si San Miguel, San Gabriel at San Rafael, kasama si San Francisco de Asis sa ilalim ng direksyon ng Mahal na Birhen mismo. Ang naturang eskultor mismo ay nagpatunay sa harap ng isang notaryo na ang huling gawain ng pagkumpleto sa estatwa na natagpuan niya sa pagpasok sa kumbento noong ika-16 ng Enero, 1611, January 16, 1611, at hindi ginawa ng kanyang mga sariling kamay. Lahat ay napabuti, ang paglililok mismo pati na rin ang pagpipinta at ang kulay ng laman. Sa buong buhay niya, iginiit niya na hindi pa siya nakakita ng kulay ng balat na katumbas ng mahimalang rebulto. Kamangha-mangha ang istorya ng nagpakita ang Mahal na Birhen kasama ang tatlong nabanggit na arkanghel upang ibigay kay Madre Mariana ang mga tagubilin kung paano at kung sino ang nararapat na lumilok sa estatwa. Isa pang episodyo ko na lang ibabahagi sa inyo ang mga detalye.
Ipinapaalam sa atin ni Padre Manuel Sousa Ferreira na marami pang ibang propesiya at komunikasyon na natanggap ni Madre Mariana na hindi niya naisiwalat sa kanyang aklat na pinamagatang La Mujer y la Monja Extraordinaria. Pinagbasihan nito ang orihinal na manuskrito na kinopya ng matapat at binansagang kwadernon. Sa kasamaang palad para sa kasaysayan, ang manuskrito na ito kasama ng iba pang may katumbas na halaga ay napiit at itinago sa mga pader ng kumbento na kung saan ay sumailalim sa patuloy at iba't ibang pagbabago at pagkukumpune. Ang kayamanang ito kasama ng iba pa ay itinago ng mga abadesa sa mga kaguluhan na pumutok sa kampanya ng kalayaan ng Ecuador. Ang madreng nagtago sa kanila ay namatay pagkaraan ng ilang panahon nang hindi inihayag ang lokasyon kung saan nakatago ang mga ito. Kaya magpasa hanggang ngayon ay ito ay hindi pa natatagpuan at ito ay nandun lamang sa kumbento. Kaya't maaari nating asahan na mayroong higit pang mga propesiya at kababalaghan na ang naitala ni Madre Mariana at ng mga madreng pundador sa iba pang mga dokumentong napanatili sa kwadernon. Kung kailan ito matatagpuan ay nanatiling misteryo at nasa kamay ng ating mahal na Birhen. Isa sa mga propesiya ng mahal na Birhen ay ang pagbanggit sa isang nilalang na lilitaw sa ika-19 na siglo. At ito ay natupad sa katauhan ni Gabriel Garcia Moreno na naging presidente ng Ecuador. Sa isang aparisyon noong ika-16 ng Enero, 1559, January 1599, nagsalita siya tungkol sa Ecuador na hinulaan niyang magiging isang republika at kailangan ang sakripisyo ng mga magiting na kaluluwa upang mapanatili ito sa harap ng maraming pampubliko at pribadong kalamidad. Pagkatapos ay tinukoy niya si Garcia Moreno sa ganitong pananalita. Sa ika-19 na siglo magkakaroon ng isang tunay na Pangulong Katoliko, isang taong may katangian na ibibigay ng ating Panginoong Diyos ang palad ng pagkamartir sa plaza na katabi ng kumbentong ito. Itatalaga niya ang republika sa kabanal-banalang puso ng aking kabanal-banalang anak at ang pagtatalagang ito ay magpapanatili sa relihiyong Katoliko sa susunod na mga taon na magiging kalunos-lunos para sa simbahan. Sa mga taon na ito, kung saan ang masasamang sekta ng masoneriya ang mga ngasiwa sa pamahalaang sibil, ay makikita ang isang malupit na pag-uusig sa lahat ng relihiyosong komunidad.
Sa mga panahon ng Kwaresma, lumalahok si Gabriel Garcia Moreno sa prosesyon kung saan pinapasan niya ang isang malaking krus na kahoy na siyang ikinagalit ng mga puwersang laban sa simbahang Katoliko. Kaya't nagbalak silang patayin siya sapagkat sa kanila ay hindi dapat gagawin to na isang namumuno ng isang bansa. Binalaan siya ng paulit-ulit maging ng matataas na prelado ng simbahan, ngunit tumanggi siyang tumakas o magtago. Pagkaraan ng ilang araw nang lisanin niya ang katedral ng Quito sa tanghali, pagkatapos ng pagsamba sa nakalantad na banal na sakramento, si Garcia Moreno ay nasawi sa kamay ng mga mamamatay tao na binayaran ng mga mason, na tinatanaw siya bilang ang pinakamalaking kaaway sa liberal na ideya na nais nilang itanim sa buong mundo. Habang tinataga siya ng bolo o machete ng masasamang loob, sinigawan siya nito ng mamamatay, maninira ng kalayaan. Sumagot si Garcia Moreno at sinabi niya, ang Diyos ay hindi namamatay. Ito ang kanyang huling salita. Isa sa mga tradisyon na naglaho sa pagdaan ng mga taon at siglo ay ang prosesyon na rosaryo ng Madaling Araw o Rosary of the Dawn. Nung una kong paglalakbay sa Quito, sinikap ng aming pinuno na buhayin ito muli. Sa unang pagkakataon matapos ng ilang siglo ng pagkalimot, isinagawa namin ito. Sa aking pagkakaalala, mga 20 katao lamang kami noon. Sa mga sumunod na mga taon, pinalawig ang tradisyong ito sa pamamagitan ng pag-anunsyo ng mga pampleto na ibinabahagi sa madla ilang araw bago ganapin ito. At magmula noon, unti-unting lumago at lumaki ang mga dumadalo at nakikibahagi dito. Sa kasamaang palad, ito ay pinagbawal na ng Obispo ng Ecuador, kaya ito'y nahinto muli. Sana'y maibalik uli ang kapaki-pakinabang at banal na tradisyong ito sa hinaharap. Isa pang nakasanayang naming debosyon sa aming organisasyon sa tuwing kami ay naglalakbay sa Quito ay ang buong gabing bihilya sa loob ng simbahan ng mga Concepcionista. Wala talagang tulugan ito at puspusan ng pananalangin sa harap ng imahe ng Mahal na Birhen. Baka isipin na lang ninyo ang pagod at hirap na pinagdadaanan ng mga deboto sa pangkat namin. Ngunit masarap din sa pakiramdam sapagkat nakapag-alay kami ng munting sakripisyo bilang tugon sa kahilingan ng Mahal na Birhen sa ating panahon na natutugma sa mensahe ng Fatima, ang pananalangin at pagsasakripisyo.
Marami pa sana akong maibabahagi sa inyo tungkol sa kasaysayan at propesiya ng Mahal na Birhen ng Tagumpay, ngunit ipagpapaliban ko muna ito dahil kahol na tayo sa oras at humahaba na po ang ating programa. Naway maibahagi ko ang mga ito sa iba pang episodyo sa hinaharap. Ang masasabi ko lang ay lubhang napakarami akong mga grasya at biyayang natanggap sa mga paglalakbay kong ito sa Quito at naway kahit papaano ay naipaabot at naibahagi ko ito sa inyo sa pamamagitan ng pagtatanghal ngayong araw. At dito na po tayo magwawakas. Kung naibigan po ninyo ang pagbahagi ko ng aking mga karanasan at iba pang mga propesiya ng Mahal na Birhen at ang mga mahimalang istorya, mangyayari nga mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa ating mga bagong tagapanood, huwag po kayong mag-atubili na mag-subscribe at pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito para maabisuhan namin kayo sa aming mga susunod na mga episodyo. At kung nais niyo po kaming suportahan, mangyaring makipag-ugnayan po sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa angtinignipadrepio@gmail.com at lumahok po sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga donante na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa. At ito po ay naaayon sa halaga ng inyong buwanang donasyon kada buwan. At sa kasamaang palad po ay hindi na po gumagana ang aming website at kailangan po natin kumpunihin o isaayos po ito. At sa naway ipagdasal niyo po kami at ipanalangin na masolusyonan po namin ang aming problemang hinaharap tungkol dito. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.